Ito ang nangyayari, oh, pag pinabayaan ninyo. Pag nakakaramdam kayo ng sa clutch nyo, tapos pinabayaan nyo, ganito ang nagiging problema. Pag nakakaramdam kayo ng sira, lagi agad din ipacheck para wala nang madamay na iba. Kadalasan kasi pag pinabayaan nyo, minsan ito, oh, yung pinakang flywheel niya, nadadamay yan. Pag nagbakal sa bakal na. Clutch lining niya, manipis na rin, oh. Pero naging problema talaga niya yung ano lang. Oh. Pressure plate, saka yung release bearing. Pag nakakaramdam kayo sa clutch nyo, clutch pedal nyo, ng kakaiba, kaya ipacheck nyo agad para hindi lumala. Release bearing, oh.